So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So once again, nandito ulit ako upang mag-share, maghatid at magbahagi sa inyo ng ilang mga love advice na maaari nyo pong kapulutan, ng aral na maaari nyo pong i-apply sa inyong buhay pag-ibig. Sa video ito, ngayong araw na to, isa na namang maayos at magandang tips ang ating pag-uusapan na sigurado akong makakatulong sa inyong buhay pag-ibig. So ano nga ba magiging topic natin ngayong umagang ito? So mga bagay kung bakit panay ang chat message sa'yo ng isang lalaki. So sa video ito mga kamamay, mga dahilan kung bakit palagi ka kinukulit ng isang lalaki, panay ang message sa'yo ang ating pag-uusapan. So huwag natin masyadong patagalin mga kamamay. If ever na gusto mo yung ganitong klase ng love advice, ganitong klase ng video, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito para marami pa tayong matulungan na kagaya mo na nangangailangan ng love advice. Alright? So ano nga ba yung mga bagay kung bakit palaging nagme-message sa'yo ang isang lalaki? Yung mga dahilan kung bakit palagi kanyang kinukulit. So number one, dahil mataas ang attraction level mo sa kanya. Yes mga kamamay, kahit sino pwede kang kulitin eh. Yun bang tipong nakita ka lang kanina, tapos biglang magme-message sa'yo, tapos sunod-sunod na yung message, kahit hindi ka mag-message, panay yung message sa'yo, panay ang tawag sa'yo, panay ang text sa'yo. Bakit may mga ganyang lalaki? Kasi po, mataas ang attraction level mo pagdating sa kanya. Possible, nagandahan sa'yo. Possible, nabaitan sa'yo. Possible, nakyutan sa'yo. Possible, nasipagan sa'yo. May mga ganyan eh. Tumaas ang attraction level niya pagdating sa'yo. Nakuha mo ang attention niya, kaya nagkakaganyan sila. Okay? So may mga ganyan eh. Kahit yung mga strangers, bigla na lang mag-message sa'yo. Bigla na lang mag-a-add friend sa'yo. So yan yung isang dahilan mga kamamay kung bakit sila panay ang message sa'yo. Dahil mataas ang attraction level mo sa kanila. So number two, dahil palaging ikaw ang nasa isip niya. Yes mga kamamay, kahit siguro anong gawin ng isang tao, kahit anong busy ng isang tao, basta ikaw palagi ang nasa isip niya, possible, lagi kanyang maaalala, lagi kanyang i-message, lagi kanyang i-chat-chat, at walang sandali na hindi niya hahawakan ang kanyang phone para lang magantay ng reply mo. Yes mga kamamay, kapag kaganyan ng isang lalaki, possible, hindi ka maalis sa kanyang isipan. Kahit siguro saan siya pupunta, kung meron siyang dapat tapusin, eh talagang uunahin niya na i-message ka, kulitin ka na baka sakaling mag-reply ka at magkaroon ka ng oras din sa kanya. Yan yung pangalawa kong tip sa inyo, kapag ka palagi kang nasa isip ng isang lalaki, possible talaga na i-message ka niya palagi. Alright?
So number 3, dahil marunong kang magpamiss. Yes mga kamamay, kapag kang isang lalaki ay palaging nagme-message sa'yo, possible na mimiss ka na niya. Baka dati, nagkaroon kayo ng pinagsamahan, nagkaroon kayo ng isang time na nagsama kayong dalawa, possible, nanligaw din siya sa'yo noon, namimiss ka na niya. Okay? So palagi siya magme-message sa'yo kapag kaganyan. Siguro, nasanay ka sa sarili mo na hindi siya i-message. Okay? Nasanay ka na hindi magparamdam. Kaya ang isang lalaki ngayon, siya yung naghahanap ng atensyon mo. Kasi kapag ka ang isang babae ay hindi masyadong nagpaparamdam, marunong magtiis, marunong pumigil ang kanyang emosyon. Okay? Lalaki ang maghahabol sa'yo kapag kaganyan. Lalaki ang makakamis sa'yo kapag kaganyan. Dahil siguro natuto ka na. Dahil nga nasabi mo, napanood mo yung isa kong vlog na kapag ka hindi ka masyado nagpaparamdam sa isang lalaki, eh hahanap-hanapin ka niya. Kaya ginagawa mo, hindi ka nagpaparamdam, hindi ka masyadong nagchat-chat, nagte-text, kaya itong lalaki ngayon masyadong nakamiss sa'yo. Kaya itong lalaki ngayon masyado ka nang hinanap-hanap. Kaya ayan, palagi na siya nagme-message sa'yo, palagi ka nang tinetext, palagi ka tinatawagan, kaya minsan naiinis ka na rin. So yun yung isa kong tips sa inyo, number 3 tips, kasi masyado kang nagpapamiss. Alright? So number 4, dahil high value woman ka pagdating sa kanya. Yes mga kamamay, dahil siguro nakita ka niya na talagang nasa iyo ang kanyang mga pangangailangan at bilang isang babae napaka high value mo pagdating sa kanya. Bakit? Eh kasi nag-aayos ka, nagpapaganda ka, may negosyo ka, mabait ka, matulungin ka. Okay, lahat siguro ng qualities nasa iyo. At kahit sinong mga lalaki mga kamamay, talagang gugustuhin ka at talagang magkaka-crush sa'yo, pipilitin kang makilala siya. Okay, kapag ka high value ka, talagang napakarami ng maaari mong ma-attract na lalaki. Kaya yun yung isang tips o isang bagay na meron ka kung bakit palagi nagme-message sa'yo ang isang lalaki. Kasi, okay, complete package ka, high value ka pagdating sa kanya. Siguro, iilan na lang yung mga babaeng ganyan. Kaya yung iba talaga nangungulit, talaga nang nangungulit. Baka sakaling makulitan ka at baka sakaling pumayag ka na baka maging kayo or something na bigyan mo siya ng oras para magkakilala kayo, para maging magkaibigan kayo. Ganyan ang isang lalaki eh. Kukulitin ka ng kukulitin hanggang sa makulitan ka. Kukulitin ka ng kukulitin hanggang magka-oras ka sa kanila. Kasi nga, high value ka. Kasi kokonti na yung mga babaeng ganyan. Okay? Kaya nagbabaka sakali sila. Someday, makilala mo rin sila Pansinin mo rin sila. Yun yung kanilang ginagawa talaga. Kaya puro chat, puro text, puro tawag sila sa'yo dahil high value ka pagdating sa kanila. Alright? So next, dahil masyado siyang seloso. Okay? Yun nga mga kamamaya, baka mamaya, for example, may jowa kayo. Bakit chat to ng chat? Bakit ang kulit-kulit? Bakit pa lagi ang text at message nito? Dahil siguro seloso siya. Okay? Yung iba nga dyan minsan kahit hindi pa kayo nagiging seloso na eh. Bakit? Eh kasi nga gusto niya na maproteksyonan ka. Gusto niya na sa kanya ka lang. Gusto niya na bakuran ka. Diba? May mga taong ganyan kahit hindi pa kayo, binabakuran ka na. Dahil siguro masyado siyang seloso sa inyo. Seloso na tipong ayaw niya na merong ibang tao, ibang lalaki na naaali-aligid sa'yo, natatabi-tabi sa'yo, na kinakausap mo. So may mga taong ganyan. Sa pagiging seloso nila, eh talagang abot-abot ang tawag, abot-abot ang chat sa inyo. Okay, yung iba sinasabi nila, tinatanong ka palagi, nasaan ka na ba? Sino bang kasama mo? Baka mamaya, may iba ka nang kinakausap. Baka mamaya, may iba-iba nang nanliligaw sa'yo. Mga sinasabi ng isang taong seloso. Yung tipong ayaw niya na mayroong kumakausap sa yung iba. Kaya mga kamamay, kung papansin mo, lagi siyang nagchat-chat, lagi siyang nagme-message sa'yo, lagi kang tinatawagan dahil masyado siyang seloso. Okay? So next. Dahil nagiging needy siya sa'yo. Yes mga kamamay, isa rin po ito kung bakit palagi kang i-message kaya hindi ka nakakalimutan ng isang lalaki. Kasi masyado siyang nagiging needy. Ang gusto niya, ikaw lang yung kachat. Ang gusto niya, lagi kanyang kausap. Ang gusto niya, lagi kanyang tinatawagan. Okay? Kasi masaya siya na pinapansin mo siya. Kasi masaya siya na lagi kang nandyan para sa kanya. Kapag ka nasana yan, nagiging needy siya. Okay? Pag naging needy siya, naging clingy siya, talagang hahanapan ka na niya ng oras talaga. Kahit hindi ka mag-reply, sa umaga makakatanggap ka na ng good morning message sa kanya, sa tanghali, kumain ka na ba, sa ganyan. So mangungulit po ang mga taong ganyan kapag ka naging needy na siya kasi malaki na yung pangangailangan nila sa inyo eh. Okay, malaki na yung atensyon na hinihingi nila sa inyo. So, ganyan yung mga taong needy. Kaya kung ako sa inyo, kapag ka alam nyo nangungulit na yung mga taong ganyan, huwag nyo masyadong replyan. Kasi kapag ka nireplyan nyo, masyadong mahabang paliwanagan yan, masyadong mahabang usapan yan. Well, depende na rin sa inyo. Kung gusto nyo naman din yung tao, masaya kayong kausap, replyan ninyo. Pero para sa akin, yan yung isang dahilan kung bakit palagi nagme-message, palagi nagchat-chat, panay ang text sa inyo, palaging tawag sa inyo, dahil nagiging needy na yung isang lalaki. Alright? So next, dahil natatakot siya na mawala ka.
Oo mga kamamay, kapag ka ang isang lalaki ay natatakot na mawala ka sa kanyang buhay, yes, palagi siya nagpaparamdam sa'yo. Bakit? Kasi ayaw niya magkaroon ng dahilan na umalis ka nang wala siyang ginagawa. Gusto niya na feel mo na masaya sa kanyang kumpanya, na masaya sa kanyang buhay. Kaya ang ginagawa niya, nagme-message na magme-message, kinakausap ka niya, kinakamusta ka niya, kahit na walang kwenta ang inyong usapan, tinatanong ka pa rin. Bakit? Kasi gusto niya hindi mo maisip na nakalimutan mo siya. Kaya siya nagme-message palagi sa'yo, kahit wala kang reply, kita mo, nandyan palagi, nag-chat sa'yo, tumatawag sa'yo. Yan yung isang lalaki na takot kang mawala. Kaya palaging nangungulit, palaging nagchat-chat, palaging nare-remind ka, palagi kang tinatawagan. Dahilan kung bakit hindi siya tumitigil ang pagchat-chat, dahil natatakot siya na mawala ka sa buhay niya. Alright? So yun lang mga kamamay, ang ilang mga love advice na maaari kong ma-share sa inyo and maibahagi sa inyo kung bakit palagi nagme-message at panay ang text sa inyo ng isang lalaki. So sana makatulong yan mga kamamay at sana makita mo rin ito sa mga lalaking makulit sa buhay mo ngayon. Okay? Kung gusto mo ulit ng ganito klase ng mga love advice, huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito para marami pa tayong matulungan ng mga subscribers na nangangailangan gaya mo ng mga love advice na ganito. So hanggang sa muli mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam po.